Ano, sir?
Mabilis na.
Ah, ito naman yung ano, dito ka.
Every Wednesday daw kami.
Ano, sir? Ito yung matigas yung likod.
Oo.
Yung binilinan ko, sabi ko magano. Dito ka. Sir, upo ka rito, sir.
Pero umano na, medyo tumuwid na.
Tumuwid na. Kahit pa paano. Eh, nakaisang pitik pa lang ako rito. Ang bilin ko kasi sa kanila, sabi ko mag-swimming muna sa ano, yung tinatawag na hot spring. Kasi si sir, tumigas siya eh. Tumigas yung katawan niya, yung buong katawan niya. Talagang, basta unang hawak ko lang, tsaka, kung makikita nyo kung kayo ay therapist na naobserbahan nyo, kayo, di ba, hindi kayo therapist, pero makikita nyo yung changes ng nangyari sa kanya.
Oo, hinihilot ko nga yan pag ano eh.
Mm.
Oo.
Pero, medyo ano na pa, naparamdaman, napansin nyo, isang session tayo, may, may mga, uy,
Oo. Mm.
Improve Improvement.
parang tumuwid-tuwid siya, may improvement, okay.
Oo.
Tsaka lagi ako nag-ano, hot compress, binababad ko ka mga thirty minutes.
Gaya nga nasabi ko sa inyo, ito kasi na-frozen yung buong katawan niya. Sabi ko nga, pumunta sila ng Laguna eh, sa hot spring.
Hindi kami nakapunta.
Oo, para sumisid.
Kasi ang laking bagay, di ba, kita mo hot, hot compress ang ginagawa mo, gumiginawa ka.
Oo.
Eh, mentras kung ilubog mo yung sarili mo sa, sa buong hot spring, mas lalo, okay?
Hot spring, mas lalo. Tsaka ano, stretching lagi, sinasabi niyo.
Tama yun. Bata ka pa eh. Mas maganda pa yung kilo sa ni papa mo. Eh, ikaw, bata-bata ka pa, buo ka na kagad. Para kang...
Pero yung pag medyo bakang niya, da, dati lakad yan eh.
Hindi no no gano'n talaga maglakad dati pa.
Ah, kahit hindi pa ganyan.
Oo, hindi ba, parang ano lang.
Ah, okay. Eh, siya pala. <laughs> Meron talaga. Meron nga naglalakad pa ganun eh.
Oo.
Meron naman pa ganun. Eh, kung, kung bata ka pa ganun, normal na.
Normal.
Eh, sana ang mabago na lang natin, yung mga hindi normal, yung...
Yung Oo.
Ay, bagay, ikaw naman nakakaramdam niyan kung ano yung nagiging changes sa'yo. Pero yun nga, ang payo ko lang sa inyo, kahit papano, ilubog mo yung buong katawan mo para sa tulong ng mga massage-massage din.
Mm.
Tapos kasi pag nababad ka sa hot spring, kahit papano, pa, oo, palalambutin ka niyan eh.
Lumalambot.
Tsaka may mga ano yun, may mga natural healing yan, hot spring na yan. Relax lang.
Kung ano, punta tayo doon.
Magkakasunod kayo mga puro mahihirap ang kaso ah. Kita mo yung kanina, parang chubibo yung lakad.
Oo.
Tignan mo lumabas.
Mm.
Diretso, mabilis na.
Bumilis.
Yun ano, parang pasma, no?
Oo. Ang diagnose sa kanya nung una, Parkinson.
Mm.
Diniagnose siya ng ibang doktor, nag-negative. Pumunta siya rito, sabi ko parang negative talaga sa Parkinson. Pero, siyempre, opinion ko lang po yun ha.
Mm.
Bigyan patagilid.
Talaga ba ano?
Ay, kung may short ka, di ba? Kahit pa paano, ma ma magilas to si sir ha. Magilas siya.
Mm.
Kumbaga, mabilis siya mag...
Oo.
Di katulad nung una.
Hindi ka tulad nung una, parang ka robot. Buong-buo yung katawan mo.
Eh, every other night yun, in, inano ko eh.
Relax lang.
Huwag mong labanan ha. Kabilang side.
Hinihilot-hilot ko yan eh.
Tama yun, tay. Sabi ko nga sa inyo, tulungan niyo ako kasi pagka ano, kahit papano, mapalo-upan siya ng mga ano, talagang makakatulong kasi yung mga muscle niya, very stiff. Buong buo yung spine, hindi talagang. Pero dito sa leg, medyo nakakatulong yan pag lumalagotok. Malaking bagay yan.
Bumili nga ako ng ano, pao para ano, pang
Sige, lambutan mo lang. Wait lang ha, sir. Sige, lambutan mo lang. One more. Mm, yan.
panghilot-hilot.
Opo. Tama yun, tulungan niyo ako. Sige, tihaya. Tihaya. Okay, lambutan mo lang katawan mo. Okay ka lang pag nakaganyan, tihaya.
Okey lang.
Okay, sige. Yan, lambutan mo lang, relax lang. Mm. Okay lang pag sinasagad.
Okey lang po.
Okay.
Maabot na na yung ano eh.
Kaya nga, sir, ito ang indikasyon na pwede siyang yumuko. Kasi pag yumuko ka, tingnan mo yung dibdib mo, lumalapit dito.
Mm, very
Ibig sabihin, ibig sabihin, kakayanin. Kasi pag ito, hindi ko mapadikit doon, ibig sabihin may bumabara sa mga ano niya, sa joint.
Hindi.
Pero pag nailalapit natin yan, kahit papano, unti-unti, unti-unti, mag-i-improve yan.
Nag-i-improve. Pakonti-konti.
Kaya kailangan lang natin, dyan, tapos dun, hatakin natin, tapos adjust, okay, relax lang. Pero pag a-adjustin mo yan, kailangan sabihin mo, oh, relax, relax. Kasi pag tinigasan mo yan, maaari kong mabasag yung femur neck na tinatawag.
Putol.
Dapa. Tingnan mo, yung kilo siya. Yun ang mga pinagbago kasi dati para siyang pag hindi mo tinuruan, hindi gagalaw eh. Malakas na siya, oh, mabilis. Ito yung gusto kong palambutin, oh. Ito medyo tight pa, honestly speaking, medyo talagang mm, parang para siyang umiiri.
Matigas na.
Relax lang.
Matigas na.
Lambutan mo lang. Yeah, relax lang. Naiintindihan kita kung bakit tinitigasan mo yan kasi nga may mga pagkakataong pag binigay mo siya, sasakit.
Hindi ma Hindi ko maano, ma-relax.
Hindi mo ma-relax.
Oo.
Naiintindihan kita.
Tinatanong ko siya kung ano ba, masakit ba yung baywang mo? Hindi naman daw.
Roy, i-ano mo. Ay, iangat mo to. Wait lang. Yan, sige. Yan, mas okay? Yan, sige. Lambutan mo lang ha, may gagawin tayo. Lambutan mo lang. Okay, lambutan mo lang. Lambutan mo lang. Mm. Sige pa. Lambutan mo lang. Kailangan natin to eh. Lambutan mo lang. Mm. Kailangan natin yung itulak. Isa pa. Lambutan mo lang. Mm. Pero, siyempre, huwag puwersahan. Kasi baka mag-crushing yung spinous process niya sa sobrang lakas. Tansya lang. Yan, mas, mas komportable, sir.
Kaya nga, eh, kaya nga yung,
Oo.
Okay, diyan ka lang.
kaya nga yung isang,
Kasi wala kayong board eh. Professional board to eh, may butas eh. Maglagay kayong dalawang unan. Napagitan yung mukha niya. Para hindi pwersado yung leg niya kasi nga, hindi pa ayos talaga si sir. Matigas pa. Maaring ma-rupture yung ano niya eh. Yung mga tendons niya pagka matagal na nakapilipit yung leg niya eh. Tapos madidiinan. Kailangan yun may shoot, may shoot nyo. Yan ang dalawang unan. Hmm. Para tutukod sa pisngi niya.
ah,
Okay? Tihaya ka, sir.
ang ilang, pang ano, ilang ligo ang mga maubos.
Oo, dito lang.
Kunti-kunti lang. Kasi mainit din to pag sobra.
Dalawang beses.
Pero ang sarap, parang malamig.
Sarap yan. Okay, relax lang ha, sir. Huwag mo munang labanan ha. Inhale. Exhale. Thank you. Yan ang gusto ko. Willing gumaling. Kumbaga, susunod talaga. Kailangan. Okay, dyan ka lang muna. Wala naman namamanhid.
Wala naman.
Okay, very good. Walang makirot.
Wala.
Okay. Sir, kung mapapansin mo, nakakatulong sa iyo yung ano, nakakatulong sa iyo yung mga pag pag hot compress mo, kasi yung mga muscle mo, talagang medyo, actually yung kalahati, ano na, medyo loosen na.
Oo.
Dito na lang tayo, kaya nilagyan pa kita ng ano eh. Dito na lang tayo sa lower extremities mo, medyo ano pa.
Hindi, dito lang. Oo. Matigas pa.
Yes. Kasi siyempre, gusto ko, kung masabi ko sa inyo, kumbaga ano pa yun eh, kumbaga
Lahat.
Yung drawing niya
i-detalye natin.
Hmm.
Yun, yun kasi ang tama eh. Mahirap kasi iba-iba yung sabihin ko, tapos kukontrahin mo ko.
May drawing siya.
Eh, hindi ako papayag kasi kaya nga tayo nagbablog, kailangan lumabas yung ano, kumbaga, yung
Yung ano.
<laughs>
tama.
Dito lang,
Anong, anong
Hindi ko
okey.
panghalo yan?
nung una eh.
Al-
Dito na lang sir, ito na lang paglagpaso.
Nagkukulay na siya.
alcohol panghalo?
Ah, pwede lang hot compress kahit dito lang pero full
Okey. Ganda.
Hindi, lahat na.
body ko na.
Kung ano, kung, kung, pero mas mag-focus ka rito.
Baka
Oo, okey.
Okay?
maging artist siya.
Pero kung nga, yun nga, kung makakarating kayo sa Yung mga ganyan.
Oo.
Kasi buong katawan doon, pwede mo ilublob eh.
Oo nga eh.
Pati yung sakit ng ulo mo. Pati kung may mga skin disease tayo.
Tanggal na talaga yun.
Ayan, lalambot yan sila dyan.
Pwede rin pagpa-massage, focus ko lang sa likod, no? Para doon ko na lang i-focus.
Oo. Basta tatandaan nyo, pag magpapamassage ka, kung walang butas, dalawang unan nga.
Dito lang. Unan, okay.
Para, kasi yung leg mo, medyo tight pa.
Oo.
Although napapalagutok ko na siya, hindi pa siya perfect.
Pero ganun.
Medyo may katigasan pa ng konti.
Ano yung panghalo sa ano?
Oil lang po yan, tay.
Ah, oil?
Oil lang. Hinahaluan natin ng ganyan para hindi sobrang tapang.
B- baby oil? Baby oil yan?
Kayang-kaya nyo na yung inan. Okay? Yan ka muna. Tapos yung tinuro ko sa'yo, yung mga paliyad-liyad, ha?
Oo, ganun pa rin, oo.
Oo, yun pa rin. Nakikitaan ka na ng, bumibilis ka na, hindi ka na parang robot eh.
Yung, yung, yung una.
Hindi ka na parang robot. Ito na lang, ito sir, ayos, good na to, malambot-lambot na. Dito na lang tayo, ito.
Sa pababa. Ah.
Ito, ito na lang actually, oh. Itong portion na to.
Mm.
Pero dito, medyo smooth na, hindi mo na yung kinokontrol dati na pag nahawakan ka, para kang iri ng iri, para kang tatae.
Mga ilang sesyon pa yan.
Sir, eto sir, actually hindi ko may pangako kung ilang session pa to. Kasi super proof yung katawan niya. Sabi ko nga sa inyo, tulungan niyo na rin ako ron sa magbabad-babad. Tapos,
Di, babalik siya ulit after.
o kahit mga two weeks, three weeks, basta kung alam nyong, basta kung gusto nyo bumalik dito,
Hmm.
Anytime.
chat lang kayo anytime kasi kung sa tingin nyo nakakatulong ako, di ba? Hindi ko kasi ma-estimate kasi to, bibihira yung may mga ganitong kaso. Ankylosing spondylitis to eh. Bibihira yung may mga ganitong kaso. Baga, so, sa totoo lang, mahirap tong ano yun, pero dahil bata-bata pa siya, talagang malak- malusog pa to, malakas pa yung mga, pero kung ito ay sixty, pataas, hindi ko na to gaganituhin, hindi ko na to babalik-balikin.
Wala na.
Sabihin ko kagad na hindi ko po kaya. Ito, nakita nyo, bumibilis na eh.
Hmm.
Ibig sabihin, nag-i-improve. So, magkita tayo kung gusto nyo two weeks, three weeks, kasi natutulungan nyo naman na ako eh.
Sa ano, mga
Yung tinuturo-turo ko.
Oo.
Okay?
Da- dumadagdag mga five seconds, mga mga
April,
Yun, very good.
ganun.
paunti-unting pahaba.
Dati kasi, kung mau- mapapanood niyo yung unang video nito, sabi nga ni Sir, tinamad daw to si Sir nung magkikilos nung mga panahon na yon. Parang ayaw niya magkikilos ng ganun yung
Oo, eh.
Simula nag-pandemic.
Simula nag-pandemic, hindi nagkikilos na.
Nung dati-dati naga-jogging-jogging kami, ang ganda pa, ang ganda na yung kanya.
Kaya nga, nung nag-pandemic, nawala raw. Wala lang, higa, nood T V, cellphone, dire-diretso na gano'n. O tayo, yung mga tinuro ko sa'yo. Yan, kabila. Okay, tapos, yun. Yun lang, one to one to lang. Tapos, lakad. Okay? Sige, thank you.
Thank you.
Okay, thank you.
Parang ano, mga two weeks, three weeks.
Two weeks or three weeks.
Thank you. Thank you, bro.